One of the issues discovered was that the curriculum was overloaded with too many lessons or subjects. The curriculum required instructors to teach an excessive um, number of learning competencies with very limited time available for instruction.
Agosto noong nakaraang taon na ang Matatag Curriculum ay pinasimulan ng Bise Presidente at dating kalihim ng Department of Education o DepEd sa paglalayong lutasin ang maling kakayahan sa pag-aaral.
Hello po. Ano pong pangalan niyo?
Yuri Ashper D. Kayogan po.
Ano po yung masasabi niyo tungkol sa matatag curriculum?
Ah, pag masasabi ko, makabuluhan ito. Like, hindi, na, hindi naman ito nakakatulong sa mga estudyante kasi napakabilis ng mga subject. Walang, mga, walang oras para gawin yung time namin dito, tas yung time para sa school. So, negative effect siya.
Isang pagbati para sa iyo. Anong iyong pangalan?
Ako si Kirsten Gianna M. Enriquez mula sa Systems Plus Computer College.
Paano ito nakaka-apekto sa iyo bilang isang estudyante?
Ngayong kakaumpisa pa lang ng klase, hindi ko pa masyado gamay ang bagong curriculum. Ngunit, napansin ko na mas nakakapagod ngayong ipinatatag na ang bagong curriculum. Lalo na sa oras. Hin- para sa akin, hindi sapat ang apatnapu't limang minuto lamang na binigay sa mga estudyante at at guro na makapag-aral at turuan kami mga estudyante. Kaya para sa akin, hindi talaga naging maganda ang epekto ng binigay nila na oras no, simula nung pinatatag nila ang matatag curriculum.
Ang sistema ng edukasyon ng Pilipinas
Sige, magsimula ang lahat.
ay tinatayang nasa ilalim pinakamababa sampung taon. Inilarawan ng World Bank noong twenty twenty-two na higit sa siyamnapu't isang porsyento ng mga bata sa Pilipinas na may sampung taong gulang ay may problema sa pangunahing kahulugan ng pagbasa. Ang bansa ay nahuhuli sa pagbabasa, huli sa pagbabasa, huli sa pagbabasa, pag-unawa, matematika, at agham sa twenty eighteen program para sa International Student Assessment Ranking. Dagdag pa ang kakulangan sa pasilidad, kagamitan at kahirapan na nagsisilbing pangunahing Salik na responsable sa hindi maayos na pagsasagawa ng edukasyon sa Pilipinas. Ang mga problema na ito ay nagpapakita na hindi mabuti ang sistema ng edukasyon ng Pilipinas. At ang isang bagong kurikulum ang matatagpuan upang matugunan ang mga problemang ito ay dapat maipatupad. Ang matatag ay isang karagdagan sa sistemang pang-edukasyon ng bansa na naglalayong pagbutihin ang pagkatuto ng mga mag-aaral. Naapektuhan nito ang mga baitang mula kinder hanggang ikasampu. Upang mabawasan ang stress ng mga estudyante at ang mga dinadalang trabaho ng mga guro. Ang nakatalagang oras sa bawat asignatura ay mababawasan. Subalit, ayon sa mga mag-aaral, hindi nito natutugunan ang inaasahan ng mga nagpatupad nito.